Save the girl.
Hmm?
Pa-charge. Saan ka sumakay?
Nag ano kami?
Nag-joyride.
Oh, drop.
Pero ako ng ano, oh, naghihingalo. <laughs> Buti nandito ka. Uwi na sana ako eh. Ay, thank you so much. Talaga, nandito talaga.
Bakit naka-live ka pa rin?
Oo, dito lang ako nag-live pagdating.
Hi, good evening, ma'am. <laughs> Hi, good evening, sir.
Evening, evening, hello.
Okay lang, nakasalanan tayo, pero at least we will be part of the history. Our future grandchildren will be proud of us. Kasi kahit papano, meron tayong ginagawa. Oo, nasa aircon sila ngayon, nagpapahinga sila ngayon, but how would they face their children, their grandchildren pagdating ng panahon, nalugmok na yung Pilipinas, nalugmok na yung bansa natin. Kaya at least meron tayong ihaharap sa ating mga anak at saka sa darating pang henerasyon na meron tayong ginawa para ipaglaban yung future nila. Laban na. Yes, laban! PDP laban. Yes!
Takot na takot ako sa biyahe.
Yeah! So grabe guys, kahit umuulan.
Dikit tayo dito sa Mas marami tayo.
Yes! Sama-sama!
Tiwala kami. Kung niloloko, hindi politiko, andyan kayo. Pero sir, ginagawa ninyo, nagkakaroon pa ba kami ng tiwala?
Ang mga kabataan, magtitiwala pa ba sa inyo?
Si Super DM, oh.
Mapapasal sila ng nasasaktan. Susunod na henerasyon ay kalaban mo din.
Pinoproteksyonan nila ang mga buhaya.
Habang ang mga bandido ay nagtiwala pa sa kapulisan,
Super DM. So siya po yung nahiga kanina.
kasundaluhan, huwag ninyong biguin ang tiwala ng taong bayan.
Yan.
Loyalty test lamang ninyo mga sir, yung madalas na ninyo sa mga politiko na ginagamit kayo para sa kanilang panggahambog. Sa aming mga mamamayan, mamili kayo.
Inaabangan ko talaga yan eh.
Dahil baka pagpanahon na magkaroon na ng digmaan, magkaroon ng rebelyon ng mamamayan, kayo din ang kawawa. Dahil wala na kayong mamamayan na makikinig sa inyo. Baka sila pa kanlong ng mga tinatawag na mga terorista, ng mga rebelde. Mahiya naman kayo sa ibinuwis ng Stop Optimo para sa lintik na kapayapaan na to. Tandaan ninyo kung paano napaslang ang mga kasamahan ninyo dahil sa kaguluhan at digmaan. Yun ba gusto ninyo ipamana sa kabataan? Na ang mga kabataan ay itututok ang kanilang mga baril sa kapulisan at kasundaluhan at kayo ang papatay sa ating mga mamamayan.
Naging sunod-sunuran sila sa amo nila eh, sa boss nila eh.
Sir,
Yung boss kayo dito.
trabaho nyo yan. Narito kami bilang mamamayan. Pero tandaan nyo, mamamayan din kayo. Bilang pagiging pulis at profesyon ninyo, mamamayang Pilipino din kayo. Kaya ang dapat ninyong ipagtanggol ay mamamayang Pilipino at yun din ay pagtatanggol ninyo sa sarili ninyo. Yun lang. Hasta mañana. Susunod na naman yun. Hoy, sino pa? Takot na naman kayo sa ulan. Bawat isa sa inyo ay babalik. Akala ko ba? Mapayapang revolusyon. Yan lang to.
Yes. Babalik din naman kayo. Kaligaw-ligaw na kami. Akala ko naman, ang iniisip ko, Dasma Cavite. At ay, sumakay ako ng motor, balik na naman. Sabi ko, bakit iba, iba yung ano, wala tayong nakita. Balik na naman.
Dito po tayo sa entrance ng Dasmariñas Village mga kababayan. At yan, todo bantay po. At yan oh, saradong sarado po. Oh. So, naglagay na rin sila ng mga bumbero dyan.
Saan si Kiko? Wala.
Sir?
Sarili niyo kalagayan. Ang kalagayan niyo sa pinabayaan kayo.
Tapusin natin ngayong gabi.
Hindi nyo pa nararanasan na masama kayo sa mga demolish sa mga squatter area because the
Proteksyonan nyo magnanakaw.
government failed to provide shelter for these poor people.
Tapusin natin ngayong gabi.
How much more yung problem the government also failed to provide
Kaya nyo babaguhin ang imahe nyo. O kayo na, mula nung bata ako, ang pulis, protektor ng magnanakaw.
income protection of government.
Hanggang ngayon, nakakahiya na.
Pero protector yan eh. Recycle nila eh.
All I am a PWD! Half of my visions is already blind! Kaliwa na mata ko bulag na! Wait!
Ngayon, kung makakatiis kayo, walang uwian dito tayo.
Tangina, nandito ako! Sa harapan ninyo! Hinaharap ko kayo! Para sabihin sa inyo, kaya ko, ginagawa ko para sa anak ko.
BBM, ayaw ba to?
PWD ako!
Kaya nyo ba?
Gusto ko ka?
Kung matitiis nyo, walang uwian dito, magtitigan tayo.
I'm blind! That's for the fact! If you
Oh.
Ayun, kung salbahe nga lang tayo, pwede na to.
don't want to believe me, I have with me my PWD card.
Ganyan na ba kayo kasama?
Mata sa mata,
Classmate ko dyan, Rap, di ba? Classmate mo, ayun o. Classmate mo, Rap, oh. Kinako din yan eh. Nanakaw ba yan? Nahiram pa ng ballpen sa iyan.
Inuunti-unti ho nilang inuusog-usog ng mga kapulisan itong area ito hanggang sa ma-disperse ho nila doon.
Dispersal to, bossing. You give us time. You give us a space.
Kami ba ang lumalabag sa batas?
Against us. Ano to, dispersal?
Bakit kami ang pinapaikutan nyo at kami ang pinapalis nyo?
Hindi nga, dispersal.
Dapat ang pinapalis yung mga magnanakaw, di ba?
That's dispersal.
Baliktad!
Gusto nyo ba magalit? Gusto nyo ba? Kami mga Pilipino nagpapatreno sa inyo ang matakot sa inyo?
Ano lang sa kalye.
Wala tayong nalipat dito.
Sige, gawin nyo lahat ng gawin sa kalye ng
Nagkakalokohan na tayo eh.
Gobyerno namin taong bayan sa kalye ng Makati.
Niloloko nyo na kami. Gwardiya tayo. Dati taon hindi magnanakaw, ilabas nyo rito. Pinoproteksyonan nyo.
Sabi nga ng mga bata,
Gusto nilang maging pulis para manghuli ng magnanakaw.
Mata sa
Pero ang mga pulis, tayo habang ginagawa
Mabaho nyo!
Baba ang presyo ng tawas!
We are all organic.
Kaya namin kayo kinikwentuhan para hulihin ang mga